Balita na naman ang gumulat sa mga Cebuano. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang pagkamatay ng mag-ina sa Carcar City, Cebu. Nito lamang nakaraang December 11, 2024. Mag-ina sa Carcar City, Cebu, patay! Tumansila po sila sa 60-80 anyos ang uyab sa hinahan. Tumansila po magkaaway. Sospek na nag-ikausap na nasikop. Kaya naman malungkot na ipagdiriwang ng pamilya ng dalawa ang pagsapit ng nalalapit na kapaskuhan. Marahil dumaan na rin sa inyong newsfeed ang balita tungkol sa masakit na sinapit ng 38 years old na Filipina na si Genevieve Abella at ang kanyang 14 years old lamang na half pinay na anak na si Valerie Megan Abella o Val. Sa isang social media post ng mag-ina ay makikita pang ang masaya nilang kuha sa isang pasyalan sa Carcar City kung saan ay makikita ang magagandang ilaw mula sa mga dekorasyon bilang paghahanda sa darating na kapaskuhan. Subalit ang araw na iyon ay hindi na muling maipagdiriwang pa ng mag-ina dahil sa isang masakit na pangyayari. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. Tay ang mag-ina mula sa Barangay Valladolid, Carcar City, Cebu, matapos barilin ng live-in partner ng babae, banda alas 7 ng gabi ng Merkules, December 11. December 11, 2024 ng gabi, nang makatanggap ng tawag ang Carcar City Police Office, tungkol sa nangyaring pamamaril sa Tubod, Valladolid, Carcar City, Cebu. Agad silang nagtungo sa lugar at doon nga ay sinalubong sila ng mga nakikiisyosong mga kapitbahay. Pagpasok nila sa loob ng bahay, ay una nang bumungad sa kanilang wala ng buhay na katawan ng dalagang si Valerie. May tama ito ng bala ng barel sa kanyang dibdib. Sa di kalayuan naman ay ang kanyang ina, ang 38 years old na si Genevieve Abelia. Ang dalaway kapwa nagtamo ng tama ng bala ng baril na kalibre 45 na siyang naging dahilan ng agara nilang kamatayan. Si Genevieve Abelia ay isang native ng Carcar City, Cebu. Bata pa lang ay ang kina nito magandang pisikal na kagandahan. Magandang hubog ng katawan, natural na mahaba at maalong buhok. Mapungay na mga mata at malalim na dimpol sa pisngi. Dahilan kaya naman marami ang mga binata na talagang nahumaling dito. Una nang nagmahal ng isang kapwa Pilipino si Genevieve at ang pagmamahal na iyon ay nagbunga ng isang anak na lalaki. Subalit kalaunan ay naghiwalay sila at naiwan sa kanyang anak. Para buhayin ang anak ay nilisa ni Genevieve ang ating bansa at nagtrabaho sa ibang bansa bilang OFW. Kalaunan ay muli itong nagmahal sa pagkakataong ito ay umibig si Genevieve sa isang dayuhan. Ang pag-iibigan na iyon ay nagbunga sa katauhan ni Valerie. Mabait na bata at malambing na anak, ganyan ilarawan ng mga nakakakilala sa kanya ang batang si Bal. Tulad ng ina ay may kakaiba ding ang kinakagandahan ng dalaga. Sa katunayan, ay malimit itong kunin bilang kalahok sa mga patimpalak ng pagandahan sa kanilang lugar, o kaya naman ay sa paaralan. Noong una, akala ni Genevieve ay okay na ang binuunyang pamilya sa pangalawang pagkakataon. Dahil sa mabait naman ang dayuhan, at mahal nito ang kanyang mga anak. Subalit kalaunan tulad ng una, ay iniwan din sila nito at sumama sa iba. Naiwan sa kanya ang pagpapalaki sa noon ay bata pa na si Valerie. Sa kabila ng lahat ng problema at pagsubok sa buhay, ay nagawa niya namang palakihin at paarali ng mga anak. Sa katunayan, nang mangyari ang krimen ay grade 8 na si Valerie. Habang nagdadalagay, mas lalong lumalim ang relasyon ng mag -ina. Kaya naman kung nasa ang ina ay naroon din ito. Hanggang sa muling magmahal si Genevieve, sa pagkakataong ito ay nakilala niya ang isang state agent na si Jetur Lapeña, residente din ng Carcar City, Cebu. Bagamat malayo ang agwat ng edad nito sa kanya ay madaling nahulog ang loob dito ni Genevieve dahil sa mapagmahal ito, malambing at maalaga. Bagamat may anim na anak ay tinanggap nito at tinuring ding anak ang mga anak ni Genevieve. Dahil nga sa layo ng agwat ng edad at dihamak naman na maganda at bata pa si Genevieve, ay marami ang tumutol sa kanilang relasyon. Subalit pinaglaban ni Genevieve ang noon ay senior citizen na na si Jetour, hanggang sa magdesisyon ng dalawa na magsama na sa iisang bahay. Noong una ay okay naman ang pagsasama ng dalawa at maayos din naman ang naging pakikitungo ni Jitors kay Valerie na ayon dito ay para na rin tunay na anak. Subalit din nagtagal ayon sa mga kaibigang matalik ng dalawa ay lumabas ang ugali nito at kadalasan nilang pinag-aawayan ay ang pagiging siloso nito. Ayon sa mga kapitbahay ng mga biktima, nang makapanayam ng mga pulis noong gabi ng December 11, 2024, nang pasado alas 7 ng gabi, ay dumating sa bahay ang suspect na si Jitur at lasing na lasing. Nasa labas pa lamang ng gate ay naririnig na nila itong nagsasalita hanggang sa magkaroon na ng pagtatalo ang dalawa. Di nagtagal ay nagulat na sila nang umalingaw-ngaw ang magkasunod na putok ng baril. Nang tignan nila ay nakita pa nila ang mabilis na pag-alis ni Jitor La Peña sa bahay ng mag-ina. Nang tignan nila ang loob ay dito na nga nila nakita ang dugo ang mga biktima. Kaya naman agad silang tumawag ng tulong at mga pulis. Si Genevieve ay nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kanyang ulo. Samantalang ang 14 years old naman na si Valerie ay nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kanyang dibdib. Kapwa malala ang naging tama ng dalawa kaya naman agad din silang binawian ng buhay. Nagawa ding marecover ng mga investigador ang baril na ginamit sa pagpatay sa crime scene. Ganon din ang mga basyo ng bala ng baril. Dahil dito, ay agad silang nagsagawa ng hot pursuit operation at makalipas lamang ang ilang oras matapos na matagpuan ng wala ng buhay na katawan ng mag-ina, ay naaresto ang suspect, ang 64 years old na si Jutur La Peña. Maayos naman ito na sumama sa mga pulis, bagamat na natili namang tikom ang mga bibig nito sa kanilang mga katanungan. Ganun pa gamit ang mga ebidensya na kanilang nakalap sa crime scene, at statement ng mga testigo, ang suspect ay official na nilang sinampahan ng kasong dalawang bilang ng pagpatay sa Prosecutor's Office ng Carcar City, Cebu. Sa kasalukuyan, siya ay nasa pangangalaga ng Carcar City PNP habang naghihintay ng mga paglilitis. Ang labi ng mag-ina ay kasalukuyan naman na nakaburol sa residence ng abelya sa sitio Pugon, Barangay Tuyom, Carcar City, Cebu at dadalhin sa kanyang huling himlay sa Gantuang Cemetery sa darating na December 22, 2024 nang ganap na alauna na ng hapon. Bagamat mabilis na nakuha ang hustisya para sa mag-ina ay hindi naman matanggap ng mga nagmamahal sa dalawa ang nangyari lalo na nga sa batang si Valerie. Malayo pa sana ang mararating ng kawawang dalaga. Bagamat walang kaalam-alam sa mga nangyayari sa kanyang paligid ay nadamay at hanggang sa huli ay sinamahan pa rin nito ang kanyang mahal na ina hanggang sa kabilang buhay.